Kamusta mga dre? And uh, ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol dito sa confidential funds ni Vice President uh, Sara Duterte, no? And uh, merong itong si Madam Gloria Mercado, eh, isiniwalat yung siyam na envelope na naglalaman ng fifty thousand each envelope. So that's a total of four hundred fifty thousand. So correct me if I'm wrong. And uh, itong usapin na to, eh, ginigisa rin to doon sa kamara nila ni Mister Dan Fernandez o ni Congressman Dan Fernandez. And ang um, total spent within eleven days is one hundred twenty-five million. So ito ay isang aligasyon and meron silang pinapakita na mga resibo ng mga nagastos na yon. So hindi natin sinasabi na totoo yung kanilang binibintang na corrupt, okay, corruption. Eh, kayo na yon kasi meron naman talaga silang mga ebidensya. Dito pa lang eh. Pero ang nakakatawa din kasi dito ay Miss Gloria Mercado, eh, ngayon pa siya lumabas. Umabot pa ng siyam na envelope, di ba? four hundred fifty thousand pa ang inabot bago niya siniwalat yan. And again, balik tayo doon sa topic. Ito, kung tutuusin, maraming magsasabi na wala tayong pakialam dyan, wala tayo, sa kanila yan, o kung paano man yan, ginastos o ginamit para sa gobyerno. Pero kasi, guys, Pilipino ako eh. Pasensya na kayo ha. Pasensya na kayo. Pilipino ako. Kailangan ko malaman yan. Kailangan ko malaman kung ano yung totoo. Well, hindi okay sa akin eh. Hindi okay sa akin na one hundred twenty-five million, eleven days lang nagawa, naubos. Di ba? Well, siguro sa inyo, marami yung mga walang pake sa mga ganyang usapin. Pero bilang isang Pilipino kasi eh, di ba? Duma-, nagrereklamo tayo na lumulubog na yung bansa natin, ganito, ganyan. Ang dami natin, ang mahal ng mga bilihin, ang mahal na ganito, ng mga ganyan, mga may mga kailangan ng tulong. Then, sasabihin nyo na wala kayong pakialam doon sa one hundred twenty-five million spent within eleven days. Ha. So sa akin, hindi, hindi, hindi pwedeng hindi siya mapag-usapan. Again, ah, hindi natin alam kung paano yan ginastos kasi wala pa naman talagang conclusion or wala pa naman talaga silang sapat na, kumbaga, hindi pa natuldukan na oo, tama to, kahit na meron na nga silang mga ebidensya. Okay? Sooner or later, malalaman din, malalaman din nila yan kasi nandyan na eh. Ang kagandahan lang talaga sa ngayon, sa mga ganitong klase ng uh, hearings is nalalaman natin kung ano yung mga nangyayari, saan ginastos, saan ginamit. And sana, sana, ito isa sa pakiusap ko, na sana hindi lang sa Vice President natin yan makita. Okay? Sana kasama din sa ang mga presidente, ang presidente, ang mga senador o kung sino pa man na merong mga hawak na ganyan. Okay? Para at least maliwanagan tayong lahat kasi pahirap ng pahirap yung Pilipinas, palubog ng palubog dito sa bansa, yung mga nandyan lang din naman sa posisyon yung mga nakikinabang eh. So, kailangan nating malaman. Kailangan meron tayong, kumbaga, vision or meron tayong, kumbaga, meron tayong ano, sapat na nakikita, di ba? Para hindi rin tayo mag-question, oo nga, ganito, ganyan, di ba? Kasi sa akin, isa lang naman akong normal na Pilipino eh. Pero nagkaroon ako ng interes sa mga ganitong klase ng usapin simula nitong nagsilabasan tong mga to. And uh, hinihiling ko yung mga opinion nyo kasi gusto ko ring malaman eh kung ako lang ba yung dito sa ganitong klase ng pag-iisip na bigla-bigla na lang lalabas dito na nagbibideo, 'di ba? Pero yun nga guys, please mag-comment kayo dyan sa baba kung ano man ang inyong opinion dyan. Basta sa akin, hindi talaga okay na yung ganitong ganong klase kalaki, eh, maubos lang sa loob ng eleven days. So, para sa akin, uh, ayoko namang sabihin na corrupt talaga si Inday, pero gusto ko nang maliwanagan. Okay? Gusto ko nang paliwanag, gusto ko maliwanagan kung ano yung totoo, kung ano yung saan to tatakbo. Although may mga binibitawan din sila na mga papeles na ganito, na binibintang, na may ganito din. Pero kasi kailangan niya talagang humarap dyan. Okay? Kailangan niya magpakita bilang pagpapakita na lang din ng ano, respeto sa kung ano man yung ginagawa nila dyan. Kasi hindi naman para sa kanya or hindi lang naman din para sa kanila yan. Ang hope natin is sana ginagawa yan nila para sa bayan. So hanggang doon lang mga dre, and uh, God bless po sa inyong lahat.